Ano bro, alam mo ba?
Wala ba nakatingin sa inyo?
Ah, wala naman, wala. Wala yan, wala yan.
Ako gusto ko mag-i-enjoy ko dito. Diba?
Lakas ko talaga sa'yo, bro. The best ka to.
Isipin mo, sablay dito.
Oh, bro, ako bahala, bro. Promise, ako bahala. Sige, bro, salamat. Lakas ko talaga sa'yo.
Eh. Eh.
Ano, bro?
Para saan naman yan?
Ito. Ito lang naman yung magpapasaya sa atin. Promise, bro. Solid to.
Hi, Xavier!
See, bro? Sabi ko sa'yo, wala silang pakialam sa nangyari sa birthday mo. Everyone's just happy na makita ka. Oh, sila Michael. Bro.
Babe! Oh my God, you're back!
Ayun, si Justin nagkumbinsi sa akin lumabas.
Buti naman na-convince ka niya. Alam mo, wala ka na dapat i-worry, okay? Because first, I'll make sure na hindi na makakalapit sa'yo yung babae niya. At hindi ka na niya mapapahiya ulit. And second, I just wanna be here with you. Kasi alam kong hanggang ngayon masama pa rin yung loob mo dahil sa nangyari. So, let's just have fun together! Okay? Just ask me everything. Para naman mawala yung inis mo dahil sa nangyari.
Sige, mag-order na lang tayo ng drinks.
Yes! Come on, let's go! Let's go. Let's have fun, babe. Come on. Ava. He's here. Hi. So, could you get us some drinks?
Excuse me, hindi ako waitress dito ah.
I know. Kaya nga ikaw na lang yung kumuha ng drinks dun sa bar. Clearly, this place is understaffed. So, musta ka? Alam mo, mag-enjoy na lang tayo tonight. Huwag isipin yung mga sasabihin ng iba.
Iba talaga tama nito. Promise. Na ako na.
Bro.
Baka downers yan, bro.
Hindi. Bro.
Sure, bro, ah.
Do you wanna try this? Do you wanna drink?
Bro, good shit. Uy, baka mamaya, tos kayo dyan, ah.
Yan. Shot, shot, shot. Shot, shot.
Bro, grabe. Ang lakas. Ang lakas.
Super, super lakas.
Sabi ko sa inyo.
Bro, ramdam Bro.
Hindi ako nagsisinungaling. Kada, ay, ito.
Ito na po yung drinks niyo po.
Thanks po. Ay, teka. Come join us. We'll have fun. We'll have fun.
Okay lang po ako. May trabaho pa ako. Tsaka hindi po ako nagtitake ng mga ganun.
Bilis na to. Bahala ako dyan. Killjoy, killjoy.
Wait lang.
Mabuti naman natauhan na kayong dalawa. Kung naniwala lang kayo sa akin from the start, di sana wala tayo sa sitwasyon na to.
Ma, hindi ka nakakatulong.
Ako pa ngayon ang hindi nakakatulong. Eh ako nga lagi yung humahanap ng solusyon pag may problema tayo. Oh, Iha!
Oh, tinan mo nga naman, mukhang present tayong lahat. Pasalamat kayo, free ang schedule ko at pwede ako ngayon. So, ano ba yung maipaglilingkod ko sa inyo?
Well, I guess we started on the wrong foot. Kaya, gusto sana namin mag-umpisa ulit.
Okay.
We decided na tanggapin yung offer mong investment sa aming kumpanya.